Happy birthday to you! To my loving mama namin. So, alam kong hindi mo alam na may magaganap sa iyong birthday, pero ginawa ko ito para kahit papano mapasaya ko kayo. Happy, happy birthday, Mama. Ingat po kayo palagi ni Papa. Hello, kabayan. I am your love ambassador ng Bicol. My name is Christine and we are Send Love to Pinas. And samahan niyo po kami dito sa Bicol para maghatid ng love and surprises. Hatid sa inyo ng Send Love to Pinas galing sa ating kababayan na si Ma'am Shirley of Qatar para po ihatid ang kanyang regalo sa kanyang ina na nagdiriwang na ika-53rd birthday na si Ma'am Virginita ng Pio Duran Albay. So samahan niyo po kami and we are Send Love to Pinas. Ito, ma'am, Luman, sa Indo, kaso tinuro kami digdi. Ikaw po si Ma'am Virginita Niepe po. Meron kasi kaming package po. Kaso, ang package po kaya bayad, pero mayroon po siyang delivery charge sa 1,000. Oo, pero bayad po sa package. Pero before mo po bayaran, pailing ko muna po, so baka nagkakamali ako. Papa.
Okay.
<laughs> Di, ma'am. Sarap pa nga, ano, nag-iibig na. <laughs> Garo-maro. <laughs> Pakipihit na lang, ma'am, ikaw na po mag-open. Dali na. Pihito na lang. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday!
Happy birthday to you. Yan, happy, happy birthday po, ma'am. So, opo, ilang taon na po, ma'am?
Thank you po. 44 po.
44?
Ay, 54.
53.
54 po.
54? Ano ba? <laughs> Ah, sige.
Maganda pa na ito sa Ah, nagkakabantay po.
Wow! Okay po. So, ito po so regalo. May ano na po kayo kung haling kanino?
Wala nga. <laughs>
<laughs> Wala kayong hula kung galing kanino po?
Wala po. Inaya lang ako ng ano, mga apo ko at saka yung magulang ko.
Ah. <laughs>
Maligo daw si Kaya sumama naman po ako.
So kami po from Send Love to Pinas, kung natatandaan nyo, kami din po naghatid doon. So kami po ang pinadala ni Ma'am Shirley po from Qatar para po is ibigay po or ihatid ang regalo niya para sa inyo. So, before ko po ibigay ito, meron po akong message po na babasahin. Medyo mainit kaya, ma'am, didi kita, ma'am. Yan. Hindi agad sila. Okay lang. So, ito Mama letter to my loving mama namin. So, alam kong hindi mo alam na may magaganap sa iyong birthday, pero ginawa ko ito para kahit papano mapasaya ko kayo. At sana kahit wala man ako dyan sa birthday mo po, ay masaya kayo, ma. Mahal na mahal po namin kayo ng mga kapatid ko. Hindi man namin masabi sa'yo ng personal, pero yun po ang totoo. Ikaw at si Papa, kayo po ang buhay namin. Kahit sobra po ang hirap ng sitwasyon, masaya po ako na nandyan pa rin kayo para sa amin. Okay? Hindi man po kayo na makapagbibigay sa amin sa financial problem po namin, pero po sa mga panalangin, hindi po kayo nagkulang, lalong-lalo na po ako. Alam ko po na walang araw at gabi na hindi kayo nagdasal tungkol sa akin. Kaya po sobrang nagpapasalamat po ako na nandun kayo, palagi ni Papa para sa amin. Masaya po kaming magkakapatid para sa inyo. So ayun, once again, happy, happy birthday, Mama. Ingat po kayo palagi ni Papa. See you next year po. Big reunion tayo lahat dyan. Love, anak. Happy birthday, Ma! <laughs> Yay!
Ah, picture picture dito, dito. Isa-isa.
<laughs> Kay Ma'am Shirley. Dito na lang mauharap.
Anak, salamat po sa surprise mo po para sa akin. Anak, sana maging mabait ang iyong mga amo dyan at ligtas ka, anak, sa anumang kapahamakan. At sana man po patnubayan ka sa lahat mo. Galaw.
Ano ka pa?
Alam mo, anak, hindi ko, anak,
Oo. Ano na nilupray? Mga buk ni na.
hindi ko, anak, inaakalang ganito ang magaganap sa araw na ito, anak. Pero anak, maraming salamat, anak, sa iyo at dito sa iyong asawa at sa mga anak mo. Sana, anak, habang buhay patnubayan ka dyan. Maraming salamat, anak, at maraming salamat sa Panginoon. Hindi ko, anak, babayaan. Bye na.
Amen po. Ikaw, Tay, ano masasabi niyo po?
Salamat.
<laughs> Yan na ba?
Ayun,
Kahit ano po.
Ano pa? Magpasalamat. Ano ba?
Ako nga hindi ako nag-message ng birthday ko din.
<laughs> Wala.
Sabi ka sa kutiya kang apa ko.
Okay na po.
Oh, you gave me wings, you parted my lips when I couldn't breathe. Thank you for loving me. Thank you for loving me. Thank you for loving me. Oh, for loving me.